Araw-araw na mga salita ng Diyos. Nilikha ng Diyos ang lahat ng umiiral at Siya ang kataas-taasan sa lahat ng umiiral. Siya ang namamahala sa lahat ng ito at Siya ang naglalaan para sa lahat ng ito at sa loob ng lahat ng bagay nakikita at sinisiyasat niya ang bawat salita at kilos ng lahat ng umiiral. Gayon din, nakikita at sinisiyasat din ng Diyos ang bawat sulok ng buhay ng tao. Kaya alam na alam ng Diyos ang bawat detalye ng lahat ng umiiral sa kanyang nilikha. Mula sa tungkulin ng bawat bagay, kalikasan nito at mga patakaran nito para mabuhay hanggang sa kabuluhan ng buhay nito at kahalagahan ng pag-iral nito. Lahat ng ito ay lubos na nalalaman ng Diyos. Nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay. Iniisip ba ninyo na kailangan niyang pag-aralan ang mga patakaran na namumuno sa kanila? Kailangan bang pag-aralan ng Diyos ang kaalaman ng tao o agham upang matutuhan at maintindihan sila?
Hindi.
Mayroon bang sino man sa sangkatauhan na mayroong kaalaman at dunong upang maintindihan ang lahat ng bagay na tulad ng Diyos? Wala, tama ba? Mayroon bang mga astronomo o mga biyologo na totoong nauunawaan ang mga patakaran kung saan nabubuhay at lumalago ang lahat ng bagay? Kaya ba nilang tunay na maunawaan ang halaga ng pag-iral ng bawat bagay?
Hindi, hindi nila kaya.
Ito ay dahil ang lahat ng bagay ay nilikha ng Diyos. At gaano man karami o kalalim ang pag-aaral ng tao sa kaalamang ito, o gaano man katagal nilang pagsikapan na matutunan ito, hindi nila kailanman maaarok ang misteryo o ang layunin ng paglikha ng Diyos sa lahat ng bagay. Hindi ba iyon ang totoo?
Ngayon, sa ating pagtalakay hanggang sa puntong ito, nararamdaman ba ninyo na kayo ay nagkamit ng bahagyang pagkaunawa sa tunay na kahulugan ng kasabihang, ang Diyos ang pinagmumulan ng buhay para sa lahat ng bagay?
Oo.
Alam ko na kapag tinalakay ko ang paksang ito, ang Diyos ang pinagmumulan ng buhay para sa lahat ng bagay, maraming tao ang kaagad na mag-iisip ng ibang kasabihan. Ang Diyos ay katotohanan at ginagamit ng Diyos ang kanyang salita upang maglaan para sa atin. At walang anuman maliban sa gayong antas ng kahulugan ng paksa. Mararamdaman pa nga ng iba na ang paglalaan ng Diyos ng buhay ng tao ng pang-araw-araw na pagkain at inumin at bawat pang-araw-araw na mga pangangailangan ay hindi kabilang sa kanyang paglalaan para sa tao. Hindi ba't may ilan na ganito ang nararamdaman? Gayunman, hindi ba malinaw ang layunin ng Diyos sa kanyang paglikha upang tulutan ang sangkatauhan na umiral at mamuhay ng normal? Pinananatili ng Diyos ang kapaligiran kung saan naninirahan ang mga tao at inilalaan niya ang lahat ng bagay na kinakailangan ng sangkatauhan para sila ay mabuhay. Bukod dito, siya ang namamahala at may hawak ng kataas-taasang kapangyarihan sa lahat ng bagay. Ang lahat ng ito ay nagpapahintulot sa sangkatauhan na mabuhay at umunlad at magparami ng normal. Sa ganitong paraan naglalaan ang Diyos para sa lahat ng nilikha at para sa sangkatauhan. Hindi ba totoo na kailangang makilala at maintindihan ng mga tao ang mga bagay na ito? Marahil maaaring sabihin ng ilan, ang paksang ito ay masyadong malayo mula sa aming kaalaman sa tunay na Diyos mismo at ayaw naming malaman ito sapagkat hindi kami nabubuhay sa tinapay lamang, ngunit sa halip ay nabubuhay sa salita ng Diyos. Tama ba ang pagkaunawang ito?
Hindi.
Bakit hindi ito tama?
Magkakaroon ba kayo ng lubos na pagkaunawa sa Diyos kung ang alam lang ninyo ay ang mga bagay na sinalita ng Diyos? Kung ang tinatanggap lamang ninyo ay ang gawain ng Diyos at tinatanggap ang paghatol at pagkastigo ng Diyos, magkakaroon ba kayo ng ganap na pagkaunawa sa Diyos? Kung ang alam lang ninyo ay maliit na bahagi ng disposisyon ng Diyos, maliit na bahagi ng autoridad ng Diyos, maituturing mo ba iyong sapat na upang matamo ang pagkaunawa sa Diyos? Hindi.
Hindi.
Ang mga pagkilos ng Diyos ay nagsimula sa kanyang paglikha sa lahat ng bagay at nagpapatuloy ang mga ito ngayon. Ang kanyang mga pagkilos ay malinaw sa lahat ng oras, sa bawat saglit. Kung ang isang tao ay naniniwala na ang Diyos ay umiiral lamang dahil sa pumili siya ng isang grupo ng mga tao upang gampanan ang kanyang gawain at upang iligtas, at nawala ng iba pa ang may kinalaman sa Diyos ni ang kanyang autoridad, ang kanyang katayuan, ni ang kanyang mga pagkilos, maituturing ba siya na may tunay na kaalaman sa Diyos? Ang mga tao na may ganitong tinatawag na kaalaman sa Diyos ay may pinapanigang pagkaunawa lamang na ayon dito ay kanilang hinahangganan ang mga gawa ng Diyos sa isang grupo ng mga tao lamang. Ito ba ay tunay na kaalaman sa Diyos? Hindi ba't itinatatwa ng mga tao na may ganitong uri ng kaalaman ang paglikha ng Diyos sa lahat ng bagay at ang kanyang kataas-taasang kapangyarihan sa kanila? Hindi ito nais pagtuunan ng pansin ng ilang tao. Sa halip ay iniisip sa kanilang mga sarili. Hindi ko pa nakikita ang kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng bagay. Ang ideyang ito ay masyadong kakaiba at wala akong pakialam na unawain ito.
Ginagawa ng Diyos ang maibigan niya at wala itong kinalaman sa akin. Tinatanggap ko lamang ang pamumuno ng Diyos at ang kanyang salita upang ako ay maligtas at magawang perpekto ng Diyos. Wala nang iba pang mahalaga sa akin. Ang mga patakaran na ginawa ng Diyos ng kanyang likhain ang lahat ng bagay at ang kanyang ginagawa upang maglaan para sa lahat ng bagay at sa sangkatauhan ay walang kinalaman sa akin. Anong klaseng pananalita ito? Hindi ba ito isang paghihimagsik? Mayroon bang sino man sa inyo na mayroong ganitong pagkaunawa? Alam ko, kahit na hindi ninyo sabihin na maraming marami sa inyo ang may ganitong pagkaunawa. Alinsunod sa libro'y tinitingnan ng mga ganitong uri ng tao ang lahat ng bagay mula sa kanilang sariling espiritual na pananaw. Gusto nilang limitahan lamang ang Diyos sa Biblia. Limitahan ang Diyos sa pamamagitan ng mga salitang kanyang nasabi na, sa katuturang mula sa literal na nakasulat na salita. Ayaw nilang mas makilala ang Diyos at ayaw nilang hatiin ng Diyos ang kanyang atensyon sa paggawa ng ibang bagay. Ang ganitong uri ng pag-iisip ay parang bata at masyado rin itong relihiyoso. Makikilala ba ng mga taong may ganitong mga pananaw ang Diyos? Magiging napakahirap para sa kanila na makilala ang Diyos. Sa araw na ito ay naglahad ako ng dalawang kwento. Ang bawat isa ay tumatalakay sa magkaibang aspeto. Maaaring madama ninyo na ngayon lamang nakatagpo ang mga ito na ang mga ito ay malalim o medyo malabo, mahirap maintindihan at maunawaan. Maaaring mahirap iugnay ang mga ito sa mga pagkilos ng Diyos at sa Diyos mismo. Gayunpaman, ang lahat ng pagkilos ng Diyos at lahat ng kanyang nagawa na sa loob ng paglikha at sa sangkatauhan ay dapat na malaman ng malinaw at tumpak ng bawat tao, ng bawat isa na naghahangad na makilala ang Diyos.
Ang kaalamang ito ay magbibigay sa iyo ng katiyakan sa iyong paniniwala sa tunay na pag-iral ng Diyos. Bibigyan ka rin nito ng tumpak na kaalaman sa karunungan ng Diyos, kanyang kapangyarihan at kung paano siya naglalaan para sa lahat ng bagay. Magbibigay daan ito sa iyo upang malinaw na maintindihan ang tunay na pag-iral ng Diyos at makita na ang kanyang pag-iral ay hindi kathang-isip, hindi isang alamat, hindi malabo, hindi isang teorya, at tiyak na hindi isang uri ng espiritual na kaaliwan, kundi isang tunay na pag-iral. Bukod dito, tutulutan nito ang mga tao na malaman na palagi nang naglalaan ang Diyos para sa lahat ng nilikha at para sa sangkatauhan. Ginagawa ito ng Diyos sa kanyang sariling pamamaraan at alinsunod sa kanyang sariling kumpas. Kaya, dahil sa nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay at binigyan ng mga patakaran, ay nakakaya ng bawat isa sa kanila sa ilalim ng kanyang pagtatalaga na magampanan ang mga gawaing itinakda sa kanila, matupad ang kanilang mga responsibilidad at magampanan ang kanilang mga papel. Sa ilalim ng kanyang pagtatalaga, bawat isang bagay ay may sariling pakinabang sa sangkatauhan at sa lugar at kapaligirang pinaninirahan ng sangkatauhan. Kung hindi iyon ginawa ng Diyos at ang sangkatauhan ay walang ganoong kapaligiran upang panirahan, ang paniniwala sa Diyos o ang pagsunod sa Kanya ay magiging imposible para sa sangkatauhan. Ito ay magiging pananalitang walang saysay lamang. Hindi ba ganoon?